Kapapasok lang pong balita, tatlong opisyal ng Mother Barangay Bagua sa Cotabato City ang nasawi matapos pagbabarilin ng hindi pa nakikilalang lalaki. Nasa palengke lang daw ang grupo ni Kagawad Misuari Karim nung biglang may dumaan na isang sasakyan at sinundan pa ng isang nakamotorsiklo at saka sila pinaulanan ng bala. Dead on arrival si Karim at ang kasama niya pang dalawang tanod na sina Mamanta Kalim at Theng Wahab. Ginagamot pa sa ospital ang isa pa nilang kasamahang tanod na si Omar Abo. Bago nangyari ang krimen ay galing sa C I D G si Karim para sabihing nakatanggap siya ng death threats. Bago nasawi ay mahigpit na ipinatutupad ng kagawad ang programa kontra droga. At ayon sa ilang residente ay may balak daw itong tumakbong kapitan sa twenty sixteen. Pero ayon sa Cotabato Police, sa ngayon ay personal na galit pa lang ang nakikita nilang motibo. Mula kahapon, anim na magkakasunod na shooting incident ang naitala sa Cotabato City na itinuturing ring election hotspot.